Nauumay na ba kayo sa paglilinis ng babaeng yan? Huwag kayong mag-alala, ako rin. Hayaan nyo na at account ko naman to. Sa pagganto-ganto ko, nakakabenta ako kahit papano. Kaya support nyo na lang ako para bongga na. At syempre mga day, stay at home mom tayo na nakaasa lang sa asawa. Charis. At alam nyo ba mga day, mas gusto ko pang magtrabaho kaysa nasa bahay lang. Dahil napakahirap nga ng trabaho ng isang ina, alam nyo yan. 24/7 kaming gumagalaw, walang pahinga, walang day off. Pero alam ko naman, tayong mga nanay, ito ang ating kaligayahan. Ang mabantayan ng anak, ang mapagsilbihan ng asawa. Uy, wife material yan. Charis. <laughs> Kung napapansin nyo nga, may bago akong gamit sa bahay. Flex ko lang yan. Alam nyo ba mga day, napakamura lang ng carpet na yan. Wala pang 500 yan. Sobrang ganda nga ng quality niya mga day, kaya kinikilig ang babaeng yan. Huy, OA. Pero mga day, no joke, napakadami ng bumili ng carpet na yan. Sa tunay, bibili pa nga ako ng isa para may pamalit nga ako pag nilabhan ko yan. Alangang yan lang yan, hindi pwede ganon. Araw-araw ko nga ginagawa yan mga day, pero pag pagod ako, hindi mo talaga ako mapapagalaw. Kaya naman pag pumunta ka sa bahay ko at napakahirap talagang mag-voice over kahit ang tagal ko na siyang ginagawa. Sa tunay, eh dyan ako nagtatagal sa pagbo-voice over na yan. Pag pumunta ka sa bahay ko at nadatnan mong madumi at makalat, sorry po mga day, tinamad ang babaeng yan. Dahil mahilig nga akong maglinis mga day, marami akong nagiging best friend ngayon. Hindi siya tao, kundi mga panlinis sa bahay. Tulad na lang nung nakikita nyo sa video mga day, gamit na gamit ko yung Seaways All-Purpose Cleaner. Nakita ko lang din to sa ibang vlogger, kaya naman ay nabudol ako, kaya bubudulin ko rin kayo. Pero ginamit ko muna siya bago ko siya gawan ng video mga day, dahil tinest ko nga kung talagang nakakatanggal siya ng dumi. At totoo ang chismis mga day, nakakatanggal talaga siya ng dumi. Dumi? <laughs> Kahit nga sa mga basahan ko mga day, yan din ang ginagamit ko. Kahit sa CR, yan lang din ang ginagamit ko. Kaya panigurado mauubos agad to, hindi aabot to ng buwan sa akin sa araw-araw na paglilinis ko. Dahil nga hindi ako lumalabas mga day, sila lang talaga ang best friend ko. Yung mga panlinis, si basahan, si walis. <laughs> O, di ba naluka na ang babaeng yan? O siya, ang daming kwento ng nanay mo. Wala naman akong ginagawa kundi naghuhugas lang ako. Nakikita nyo naman. <laughs> Yan talaga ang routine ko mga day. Pagsundo ko sa anak ko, pinapatulog ko lang muna siya. Then after niyang matulog, mag-aaral kami ng konti. At pagtapos nga namin mag-aral ng anak ko, hinaharap ko na ang mga trabaho ko. Para pag-uwi nga ng Papa Sandro nyo ay may sinaing na, may lutong pagkain na, malinis na ang bahay. Syempre mga day, uuwing pagod ang mga asawa natin. Kailangan maganda agad ang makikita nila. <laughs> Este, malinis pala at may pagkain na. Hayaan niyo mga day, sa susunod hindi naman paglilinis ang gagawin ko. I-share ko naman sa inyo kung paano ako magluto. Hindi ako masarap magluto, pero marunong po akong magluto. O siya mga day, kung gusto niyo lahat ng pinakita ko, ilalagay ko na lang sa comment section yung link. Alam niyo na. Dito ko na nga tatapusin to mga day. Bye-bye!